Eh, anyong mga kabusan, for today's video ay igagala ko nga kayo dito sa may Seomyeon Station, dito din yan sa Busan City. Dito mismo sa may Young Street na kung saan gabi-gabi ay napakadami nga din talaga ng mga tao. Pero bago yan ay eto nga muna, sinet up ko nga muna dito ang aking gagamitin pang vlog mga kabusan. Tara, samahan nyo nga ako ngayong gabi mga kabusan. Bala isang oras lang tayo dito para makita nyo kung gaano nga ba kaganda, karami ang mga tao dito na nagsisipunta mga kabusan. Ang mga Koreans kasi mga kabusan, mahilig sila talaga sa nightlife. Pagkatapos ng trabaho, nagchichill na ang mga yan. Dito nga ako nagsimula sa may harapan ng Lotte Hotel at binaybay ko nga lang itong street na ito sa gilid mismo ng Lotte Hotel na kung saan madami na nga din dito stalls na pwede kang mag-chill. Medyo pricey nga lang yung mga pulutan nila dito mga kabusan. Dax naman. Alas 9 na nga ito ng gabi dito sa may banda, kaunti nga lang ang tao dito pero mamaya doon sa may Young Street madami na ang nagwawalwal doon. Panigurado, madami na naman ang malalasing nito mga kabusan. Kapag ganitong oras talaga madami ng mga kalat na mga flyers na hanggang umaga. Malilinis na lang ito kapag umaga na. Araw-araw yan mga kabusan ganito. Malapit nga din dito yung NC Mall sa may bandang unahan lang pero dito talaga sa Young Street, sa pangalan pa lang ng kalye ay pangbata na. Kaya karamihan dito ng mga bagets talaga ang nagsisipunta mga kabusan. One time nga may nakakwentuhan kami na Koreano, sabi niya nga dito sa Seomyeon talaga ay pang bagets, doon naman sa may Nampodong ay mga thunders, kaya grabe talaga mga tawa namin noon. Kung mga branded na mga damit, sapatos at kung ano-ano pa ay meron din dito sa may Seomyeon. Madami talagang natambay dito at nagsisipunta mga kabusan. Actually malapit lang din dito yung tinitirahan namin, 7 to 10 minutes lang ang layo kapag nagtaxi. Meron pa nga nung time na yun naglalaro kami ng Pokemon ay nilalakad lang namin ito mula sa bahay hanggang dito, ganun siya kalapit mga kabusan. Bali dumaan nga pala ako dito sa may bangko at nag-balance inquiry lang tayo mga kabusan. Bawal magwalwal ngayon, naks naman. Bali papasyal ko lang kayo dito sa may Seomyeon mga kabusan. Alam nyo na kahit nandito nga kami sa South Korea ay kailangan natin maging strong sa mga temptation mga kabusan. Madalas ang makikita mo dito ay magbabarkada, magjowa at mapapasana all ka na lang. Ang sarap talagang itulak. Nang-iinggit kasi sila. Ay wag pala ganun, bad yun mga kabusan. <laughs> Dax naman. Hanggang lunok na lang tayo mga kabusan, malayo tayo sa ating mahal sa buhay. Madami din dito mga nagsusulo katulad sa akin ngayon mga kabusan. Lakad-lakad lang tayo mga kabusan. Actually meron din akong mga nakikita dito nakakasalamuha din ng mga kababayan natin mga kabusan. Kapag nagsisipunta nga pala kami dito ng mga kasama ko sa bahay, pumupunta lang kami dito sa may Daiso para bumili ng mga gamit. Mas malapit kasi kami dito kaysa sa may Nampodong mga kabusan. Bali pumasok nga pala ako dito sa may photo booth mga kabusan. Walang entrance dito, madami nga pala dito mga costume na pwede mo lang itong gamitin. Libre itong mga kabusan gamitin basta ibalik mo lang din ng maayos. Actually mga kabusan, madaming ganito dito sa may area namin. Nasa mismong city kasi kami nakatira kaya mabilis lang kami makakapasyal at makapunta, di unlike sa ibang malalayo ang biyahe nila makapunta lang dito sa may city.
Dito kahit araw-araw pagkatapos ng work ay pwede kasi ang bus lang naman dito sa amin ay hanggang 11:45 ng gabi, mga kabusan. Kung naabutan ka naman ng madaling araw ay okay lang kasi pwede ka naman mag-taxi, mura lang din naman, nasa 7K to 10K won lang. Ganon kalapit, mga kabusan, sa tinitirhan namin. Tumambay nga lang ako dito sa may gilid, mga kabusan. Tignan nyo naman, madami ng mga tao pero mamaya mas madami pa yan kasi alas 9 pasado pa lang naman ito. Nako, madami na naman malalasing ito at pasuray-suray sa daanan. Dito nga pala, mga kabusan, normal lang dito na mayroong mga na mahihina ang mga tuhod sa sobrang kalasingan na natutumba sila, lalo na mga babae. Kung sakali man ay maka-encounter ka ng ganun kapag andito ka na ay wag na wag mong tutulungan o hawakan. Mahirap na, mga kabusan, baka mabaliktad ka pa at mai-report. Basta hayaan mo lang sila na kahit masubsob pa sila. Mga mahihinang nilalang kasi sila, mga kabusan. Tax naman. Para din sa security mo bilang isang foreigner dito sa bansang South Korea. Pumasok nga pala ako dito sa may iskinita, mga kabusan, nang nakasabay ko nga itong magjowa na ito. Nang-iinggit na naman sila, hawak kamay pa silang dalawa. Parang gusto ko talagang dumaan sa gitna nila para mapaghiwalay, mga kabusan. Pero bad pala yon, kaya dinaanan ko na lang kasi ang sakit sa mata, ang sweet kasi nila, mga kabusan. Mapapasana all ka na lang din talaga. Tax naman. <laughs> Mapapansin nyo, mga kabusan, ang daming mga nagkalat ng mga sigarilyo dito, mas madami pa yan mamaya, mga kabusan. Dito nga pala sa South Korea, mga kabusan, talagang mga fashionista dito ang mga tao. Walang pakialamanan kung anong trip mong isusuot. Ang kagandahan pa ay ang gagaling talaga nilang magdala. Lahat ng mga nagsisipunta dito, hangout mga yan, mga kabusan. Meron pala ako nakasalamuha dito ng mga Pinoy. Medyo madami din sila at isa lang kasi ang kakilala ko. Tamang hello at kamustahan saka naman ako umalis kasi hindi naman ako iinom, mga kabusan. Next dawan. Pagkatapos ko nga pala nag-ikot, mga kabusan, dahil napagod na ako at nagugutom na, kaya pumunta nga lang ako dito sa may bilihan ng mga street foods. Habang naglalakad nga ako ay nakita ko itong dalawang babae sa may gilid ng daanan, nilalaro itong pusa. Mabuti na lang at maabo itong pusa na ito, mga kabusan. Mga Koreans talaga, mga kabusan, mahilig talaga sila sa pusa. Kahit pusang gala pa yan, basta maamo ay kinagigiliwan nila. Dito pala ako kakain, mga kabusan, dahil napagod sa kakalakad kaya kailangan mabusog na naman tayo para may lakas ulit maglakad-lakad, mga kabusan. Bali pumili nga lang ako dito ng aking kakainin at pinainit ko nga lang. Pinagayat ko na nga din, mga kabusan, para mas madali ko nga itong kainin. Libre nga pala ang sabaw dito, mga kabusan, yung bang mukhang pinagbabara ng medyas pero masarap nga, mga kabusan. Try nyo rin, mapapahirit talaga kayo. Next naman. Pinalagyan ko nga pala ng sauce ng tteokbokki itong kinakain ko, mga kabusan, para mas yummy. Binilisan ko na nga pala kumain dito, mga kabusan. Katapos ko nga kumain ay bumili nga lang din ako dito ng donut sa may tapat niya, mga kabusan. Nakakamiss kasi ang donut sa Pinas, mga kabusan, yung bang nabibili sa bakery. Dahil tapos ko naman na kayo na ipasyal, mga kabusan, naglakad na nga ulit ako, bumalik na ako sa may Lotte Hotel at doon nga ulit ako sasakay ng bus papunta sa amin. Tumawid lang nga lang din ako, mga kabusan, dito at diretso na nga din ako papunta doon sa may Lotte Hotel. Sana nagustuhan nyo ang ating pamamasyal, mga kabusan, dito sa may Seomyeon Young Street. So hanggang dito na lang ang video na to. See you sa next vlog. Annyeong!